Ito sa mga viewers natin na gusto gumamit ng dalawang source ng music, so halimbawa laptop or cellphone na gagamitin sa ating mixer, tulad nito sa isa nating viewers, so shoutout sa iyo idol. So ganito lang gagawin natin idol, ano? Pwede na dalawang cellphone din ang gagamitin natin dito or isa ang laptop. Pero kung wala naman tayo laptop, pwede naman na dalawang cellphone lang gagamitin natin. So ganito lang gagawin natin dito idol sa uh, pag ginamit natin sa ating mixer. So halimbawa mga idol, kung ang gamit natin ay isang cellphone at saka isang laptop. So ang cellphone natin idol, pwede natin magamit dito sa ating uh, Bluetooth connection. Through Bluetooth ang gagamitin natin sa ating cellphone. So yung ating laptop mga idol, dito naman natin siya i-input sa isa nating channel. Halimbawa, gagamit man tayo ng channel one to five. So channel five ang gagamitin natin. So hindi natin pwede dito mga idol na gamitin yung cellphone at saka laptop dito sa six and seven. Dahil uh, ito ay stereo. Ginamit natin tong channel six, dito tayo nag-input. So left channel lang ang uh, connection yan. So yung right channel wala pong signal. So kung seven naman yung ginamit natin dito sa isa nating cellphone o sa ating laptop, right channel lang din ang uh, magkakaroon ng uh, music. Hindi katulad pag naka Bluetooth tayo, so left and right channel ng ating uh, mixer output dito, mayroong signal po yan. So kung halimbawa naman, yung isang cellphone naman natin ay dito natin gagamitin sa channel five. So basta naka-line input tayo dito mga idol, uh, naka-mono siya. So left and right channel natin dito, mayroon na pong output yan. So halimbawa nito mga idol, ito ang gagamitin natin na connection, ano. So gagamit lang tayo dito ng isang connector, pero dito through Bluetooth tayo. So magagamit natin dito na dalawang signal o dalawang source ang music natin dito sa ating mixer. So dito mga idol, ano, sa ating mixer, i-select lang natin itong mode sa Bluetooth. So ayan, naka-Bluetooth na po siya. So i-connect natin itong isang cellphone natin sa ating uh, Bluetooth dito sa mixer. So itong cellphone natin idol, connected na po ito sa ating uh, Bluetooth connection dito sa ating mixer. So ito idol, ano, wala pa tayong music na ipapalabas dito, pero ipi-play natin ito para makita lang natin dito na mayroong signal. So mamaya ipaparinig din natin ang music. So yan idol, naka-play na siya. So may signal lang pumapasok dahil uh, umiikot na yung ating uh, Bluetooth dito. So ito idol, ang main volume natin, i-maintain na lang natin ang main volume natin. So ito yung uh, volume o fader ng ating Bluetooth connection or six and seven. So mag-volume tayo dito idol, uh, iilaw na tong ating light indicator. Ayan.
So ayan siya idol, ano, umiilaw na yung ating light indicator. So ibig sabihin may signal na yung ating uh, gagamitin na source dito sa ating Bluetooth. So ang susunod natin gagawin mga idol, dito naman tayo mag-input sa channel five. So sa pangalawa nating uh, source. So ito yung gagamitin natin mga idol na isang cellphone para sa pangalawa nating uh, source. So halimbawa mga idol, gagamit lang tayo dito ng connector three point five to six point three five dahil yung ating channel five input dito, yung pinaka-line input niya, ito six point three five. Ito po yon. Ayan. So three point five ito sa headset ng ating uh, cellphone. So input natin to idol sa line input ng ating channel five. Tsaka yung pinaka three point five mga idol dito lang sa uh, earphone output ng ating uh, cellphone. So yan siya idol, pwede na natin i-play yan. So magpi-play tayo idol, ano. Uh, i-play natin ito. Ayan. Tapos ito, yung pangalawa nating source, i-play din natin yan. So dalawa ang source natin dito sa ating mixer. So sa volume naman dito mga idol, dapat itong pinaka main volume, maintain tayo dyan. Dahil pag once na nakababa yan, itong ating channel five at saka itong Bluetooth connection natin ay wala pong signal na lalabas po dyan. So dapat ang main volume natin naka-maintain ang volume. So ito idol, ano, papakita natin dito na itong channel five volume natin lalabas yung uh, ilaw niya. Ayan. So yan idol, umiilaw yung ating light indicator dito sa ating uh, channel five input. So ibaba natin. So ito naman yung ating uh, Bluetooth. Ayan. So ibig sabihin may mga signal pong pumapasok yan idol sa ating mga source. So dalawa ang ating source dyan. So ang pinaka-importante dito idol, yung gain, ano, dapat uh, iangat natin to. So nilagay ko lang ito sa half, maintain na rin tayo sa volume. So pwede naman natin na babaan yung gain kung nagpipick. So ganun lang ang gawin natin idol. So ito idol, ipaparinig natin na pwede tayo dito magpalit-palit ng uh, music. So ganun lang idol, pwede tayo mag non-stop music dyan kung sakaling dalawa yung ating uh, source ng music. Basta idol, pag ang Bluetooth ginagamit natin connected sa isa nating source, huwag tayo mag-input dito sa six and seven para sa pangalawa nating source dahil uh, pareho po o magkasabay po silang dalawa dahil yung six and seven at saka Bluetooth connection natin ay iisang uh, channel lang. So dapat uh, katulad nito, Bluetooth tayo, so dapat ihiwalay natin yung isa nating source dito sa five papunta naman dito sa one. So mamili na lang tayo, basta yung six and seven at saka Bluetooth connection natin ay iisang channel yan. So yan ang pwede natin gagawin mga idol kung meron kayong laptop. So pwede naman yan na through Bluetooth yung isa natin. Pero kung ang inyong mixer idol ay walang Bluetooth, so dito na tayo mag-input sa six and seven. So dapat yung isang source natin, itong six and seven gagamitin natin.
para sa uh, isa nating source, para left and right channel dito ng ating main output mayroong uh, music. Hindi katulad ditong nakamono tayo, left and right channel natin ay mayroon po yang uh, output. So dito stereo, kaya kailangan dito yung dalawa na to mayroong input. So kung halimbawa mga idol, yung inyong mixer ay walang Bluetooth, ano? So wala tayong gagamitin na Bluetooth dyan. So ang six and seven dito idol, itong gagamitin natin na cord, no? Kung cellphone ang paggamitan natin or laptop, three point five to dual six point three five. Dapat itong dalawa na to mayroon pong input yan dahil naka uh, stereo po yan. So para uh, left and right channel natin ng ating mixer, mayroon siyang uh, signal.